Good morning mga kadugo, dugong Pilipino saan mang sulok ng mundo. A blessed Friday to all of us mga kadugo. Bisita ulit tayo dito sa farm ni Edmil, ang aking pamangkin sa panganay kong kapatid. Bale, sa mga hindi nakapanood dun sa mga previous vlogs ko about sa mga pamana farms, mga mumunting lupa na ipinamana ng mga mahal naming Daddy Nani and Mami Openg, mga kadugo. Ito yung isang bahagi nila. Dalawa kasi yung kanilang lote mga kadugo. Isang 10,000 square meters na rice land at isang 5,000 square meters na cornland. Ito nga po yun. Dahil siya ang panganay, siya ang unang nag-asawa, mga kadugo. So, medyo marami yung napasa kanya kasi ang isip ng mga yumao naming magulang noon, baka makakabili pa sila ng karagdagan doon sa kanilang CLT at namana ng aking nanay. So, eto nga mga kadugo, yung latest na tanim niyang ampalaya. Ito yung pinagtamnan niya noon ng pakwan. Kaya lang hindi nag-click. Kaya ito na mga kadugo, oh. Nakataas, malago na. Ang sumunod sa amin na nag-asawa mga kadugo na magkakapatid ay yung pang-apat kong kapatid, yung ading ko mismo. Ganun din ang bahagi niya, 1 and 1/2. Tapos yung ate ko, dahil kukunti na, isa na lang. At yung bunso namin, siya yung pang-apat na nag-asawa, ay isa rin. And ako, <laughs> dahil ako yung last na nag-asawa, although ako yung pangatlo mga kadugo. Matanda na ako nag-asawa, 40 years old, 42 pala. To! Ay, <laughs> yung namana ko dahil nagkataon noon na nag-down yung buhay ng nanay ko noon. Nawala yung mga sanla niya, naibalik. Hanggang sa naisanla niya yung sa akin ng 300,000. <laughs> So, yung namana ko mga kadugo, ay nakasanla. Pero tignan nyo, doon mo makikita ang Diyos na hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Hindi ko man namana yon na kinocultivate, mga kadugo, pero buhay pa rin ako hanggang ngayon. Kaya wag na, ang lesson doon sa aking buhay ay wag na tayong makipag-away sa mga mana-mana. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. At ito na nga mga kadugo yung wag niya akong kakagatin. Pangalawang batch ng kanyang tanim na ampalaya. Wow na wow na mga kadugo. Ito yung pangalawang batch. Hello! Good morning! Namumunga na. Huwag niya akong kakagatin. Ayan. Bilisan natin mga kadugo ang paglakad. Kailan lang nung yung last vlog ko, mga kadugo, ay hindi pa ganito kaya kalago. Pero ngayon oh, may mga bunga na. Ayan oh. Ito yung second batch. Ang ganda mga kadugo. Oh. Maraming bunga. Pero hindi pa nakarating sa... Oh, really? Galing oh. Diba? <laughs> Dami. Bilisan natin mga kadugo. Para ano, hindi kayo mainip. <laughs> Sa mga, I think, magkano kaya yung, ay, ilan yung average ko per vlog ko na nanonood. Yan oh, ganda talaga. Naalala ko nung birthday niya. <laughs> Kukutil at umulan na, pero nung nagsimulang umulan, okay na mga kadugo. Gumanda at gumanda ang mga bunga. Kaya lang, bagsak presyo ngayon ang ampalaya mga kadugo from 80 pesos nung isang araw, kahapon ay naging 35 pesos ang presyuhan sa angkatan.
Yeah. Napagod akong dumating dito sa dulo, mga kadugo. Talagang siguro mga 100 meters ito. Itong ano, span. At ito naman yung nauna, mga kadugo. Yan oh. Ganda-ganda na oh. Mga kadugo. Hindi na natin lalakarin. Napagod na ako. Yan oh. Wow na wow na, mga kadugo oh. Oh, see? Meron na sa itaas. Galing. Nag-harvest na siya dito, mga kadugo. Hina-harvest niya is 60 kilos nung sunod-sunod na 3 araw. Yan, oh. Wow, thank you Lord. Sa wakas. At eto naman yung lady fingers. Okra, mga kadugo. Ang masakit itong okra, 5 pesos na lang ang presyo, mga kadugo. Yan oh. So, puntahan pa natin yung alaga niyang manok, mga kadugo. Baka hindi pa ano. Ang galing talaga oh. Galing, galing. Mga kadugo. Ganda. Nakaka-encourage. Ayan. Oh, di ba? <laughs> Ang dami bunga. Sayang agarod. Ayan, mga kadugo. Ang daming bunga. Nakapitas na daw. Mano napitas ya nga kilo? Hindi na nila narinig, mga kadugo. Ha? Daming bunga. Oh, gaganda. Mano nga kilos tinapitas ya?
Sagasot.
Ah, mano may sa kilo? Wow, ang dami oh. Mano may sa kilo? 35.
Kintan sa?
Eh? 35 di kalman?
35 nga, 65. Sa balit di bayar, may kunak po, Mike.
Kita nga ron tinapanak. Aya. Ay, <laughs> mayaman. Kay happy for you, for the both of you. Ayan, mga kadugo, 100 daw. Tapos, ano, 70 ba? Ayan, oh, ang dami na. Times 70, di 7,000 na, mga kadugo. Parang gusto ko na rin magtanim ng parya. Ang ganda, oh. Ang daming bunga.
Alang, galing naman oh. Ang daming bunga. Ang sarap mamasyal. Malinis pa, mga kadugo. Pagod na ako, mga kadugo. So, hanggang dito na lamang, mga kadugo. Salamat, salamat sa inyo pong patuloy, sa mga patuloy na nanonood, nakakapanood, at nag-subscribe at magsusubscribe pa dito sa aking tupo-tupong channel. <laughs> God bless you more, mga kadugo. Ingat po tayo palagi. At lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Bye-bye. Galing oh.